Dito ako sa airport. Ayan. Naghihintay ako ng flight ko papuntang Philippines. Dito ako sa Kuwait Airways. Ayan. Kuwait Airways. Ayan. Ang oras ngayon ay ano, anong oras pa lang, alas 12:20. Ang flight ko ay 2:55. Kaya medyo matagal pa ako maghihintay dito. Ang hirap maghintay. Alas 3 pa siguro ng madaling araw ang alis ng eroplano. Ayan.